Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa.
Pinagpapaliwanag ng Commission on Elections ng senatorial candidate ng United Nationalist Alliance na si Ernesto Maceda, kaugnay po ng umano'y pagpaparaffle niya ng may papremyong pera. Narito ang report ni Julius Segovia.
Ngayong hapon, para madagdagan ang inyong kasayaan, ako po ay magpaparaffle ng konti. Ang premyo po, 500 piso.
Eksklusibong nakuna ng GMA News ang anunsyong raffle ng pera kahapon ni senatorial candidate Ernesto Maceda sa pulong ng grupong Kabaka sa Pandacan, Maynila. Pero matapos sabihin ng unang nanalo, binulungan siya ng katabi niyang si Manila Congressman Amado Bagatsing. Sa puntong ito, itinigil na raw ng dating senador ang raffle. Matapos mapanood ang kuha ng GMA News, susulatan daw ng Comelec si Maceda para matiyak kung paglabag ito sa probisyon ng Omnibus Election Code na nagbabawal sa pamamigay ng pera o anumang bagay na may halaga tuwing eleksyon.
District 5 could be considered a joke. Baka naman nagbibiro lang siya, hindi naman siya nagbigay ng pera eh. Niloko lang niya ang tao. Pero kung nagbigay siya, ibang usapan yon. There appears to be something wrong. So it is a ground for us to investigate further the details.
Sabi naman ni Maceda na nasa kampanya ng United Nationalist Alliance sa Quezon City ngayong hapon, handa raw siyang magpaliwanag sa Comelec. Ipinatigil naman daw niya agad ang raffle na dapat ay pampagising lang sa mga tao. Si Bagatsing daw ang nagpasimula, pero siya ring nagpaalala sa kanyang bawal ito. Wala pang tugon si Bagatsing sa issue.
Hindi ako nagpa-raffle, si Congressman Bagatsing. So sasagutin natin yung Comelec. Alright?
Bago siya humabol sa kampanya, inauna ng nagmotorcade sa lungsod ang mga kapwa senatorial candidate niya sa una na sina Nancy Binay, Mitos Magsaysay, Migz Zubiri at Senador Gringo Honasan. May hiwalay namang kampanya sa Daraga at Legazpi City Albay si JV Ejercito. Ang tatlong kandidato naman ng Team Pinoy na sina Bam Aquino, Jamby Madrigal at Cynthia Villar, dumalo sa isang symposium sa Bukidnon State University. Hiwalay namang nangampanya sa Cagayan at Apayao sina Senador Chiz Escudero at Grace Poe. Gayon din si John Magsaysay na dumalo sa isang summit sa Makati. Sa Balintawak Market naman nanuyo ng mga botante sina Greco Belgica at Baldomero Falcone ng Democratic Party of the Philippines. Habang si Makabayan candidate Teddy Casino nakipagsalo-salo sa mga Cebuano. Si independent candidate Edward Hagedorn naman nakipagpulong sa lokal na leader ng Mindanao sa Cubao, Quezon City. Guest speaker naman sa isang pagtitipon sa Tagaytay ang independent candidate na si Ricardo Penson. Habang si Brother Eddie Villanueva ng Bangon Pilipinas nakipagpulong sa isang multi-sectoral group sa Zamboanga City. Julius Segovia, GMA News.